Ano? Ha?
Yung gabas. Sabi.
Hi guys! Tuturuan namin kayo ngayong hapon kung paano ang simpleng pagtatayo ng bakod pala.
Napaka-informative ng ating vlog ngayon.
<laughs>
Paglalagay ng bakod. Bakod na walang tibay.
DIY.
<laughs> Namin simpleng kahoy lang. Ayan, mga 2x4. Tapos itong 12 foot na yero. Nipis lang to. Pero wag ka. May sensor to. Pag ito, oras na tinamaan ng kahit na anong object o ginalaw ng tao, mag-a-alarm doon sa bahay nila, Bubong.
<laughs>
<laughs> Magnanakaw, magnanakaw, magnanakaw. Intruder, intruder, intruder. Oh. Tapos direkta yung alarm na yun sa kanila. Papasa naman yung signal doon sa police station. Pag nag-alarm sa police station, alam na yung location kung saan yung nag-a-alarm na bakod, na kung saan merong sumira or pumasok.
Normal.
O kaya, <laughs> huwag mong isulan niya. May sensor yan. May sensor yan. Hindi nyo lang alam kung nasaan.
<laughs>
For more details, contact me. Ang intruder kung paano deactivate yung sensor. Pa? Basta may sensor yan. Mag-a-alarm yan doon. Tapos, sukat yung pagkakasukat mo mo. Kasi pag nag-ugat yan eh. Sino yan?
Tibay na, matibay.
Oo.
Matira, matibay. Tanggol.
Hmm? Ayun ayun.
Saan?
Ang taog doon.
Teka, teka, teka.
Bato muna, butter.
Bato.
Kaya kita pong bato dana. Kaya naman labay bato ba? Mangga. Butay ko ng bato.
Yeah, and we're done. Ayan na oh.
Tapos din sa wakas.
Ito ang aming ebidensya.
Brad, lagyan ako na. Ano, Brad? Lagyan mo ng bato. Sa wakas. Tel, napa dito, tel ba? Entrance ba?
Oh.